Good morning mga kamaster. Ayan si Boss. Kumuha ng Storm eighteen eighteen K tsaka Sub-Zero. Yan, nagbabayaran na mga kamaster. Shout out sa kumare ko si Lisa Di Belen galing Mindoro, may dalang halo. Shout out. Sir, sir, anong pangalan niyo nga sir? Paka-istorbo mo na. Si Sir George ng Lubang. Yan, si Sir George. So, thank you kay Sir George. Kumuha siya ng eighteen eighteen K. So, ayun mga kamaster, antayin niyo yung sound check natin kung paano natin ginawa. So, stay tuned. Tayo kay Kuya yan. Taga, saan ka nga Kuya? Ha? Taga Lubang? Yan, taga Lubang. Yan, dalawang Sub-Zero. Storm eighteen eighteen K ang laman. Yan si Boss. Shout out kay Boss. Magandang umaga. Yan. Taga Lubang. Yan, dalawang Sub-Zero. Si Sir George. Ayan. Nasimbol pa namin yan mga kamaster. Pagawa ganito, ano lang. Isang oras. Kaya walis kuya. So, ayan na no. Uh, finish na yung isa. Ayan. Ano na yan. Ayan yung tumira sa amin. Si Oscar. Oscar! Ah, <laughs> si Oscar tsaka si Bato. Ayan. Nilinis na ito. Nilalagyan gulong. So, hintay-antay lang kayo sa sound check ha. Mga kamaster, yung isa. Ayan na. Nitira ni Jojo Bakal tsaka ni Mang Kanor. Ayan.
Ayan isa, naka-ready na. Ayan na, na. Nakabit na natin mga kamaster. Ah! Yan, Jojo Bakal, si, si, si Mang, si Mang Tomas. Ayan o. Storm eighteen eighteen K mga kamaster. Jojo, yung agimat mo nakikita. Hey! So ayan o, kabit na eighteen eighteen K sa Sub-Zero mga kamaster. So yan, si Mang Kanor. Shoutout kay Mang Kanor alias Totoy Bato. Yan, lakas. Ayan na yung tunog mga kamaster. eighteen eighteen K lang yan. Kumuha pa yan si boss ng laptop. Ayan na, yung tunog. Jo, lakas-lakas mo nga, Jo. Okay.
D J Rashana and D J seven Remix.
Sulit. Sub-Zero mga kamaster. Sulit na sulit.
D J Rashana and D J seven Remix.
eighteen eighteen K ang laman yan. eighteen eighteen K.